Natin ng mic.
Oh.
Makuha akong mic?
Kinamot.
Bye.
Miso.
Okay, shout out Fukiko Family.
Kiko family
Pinasa po.
Ay, hindi tayo magkakaintindihan.
Tito, isasend ko dito.
Ikaw muna, Tita Dudang, ang mag-shout out.
Okay.
Oh, ayaw pagkatawa ba?
Shout out. Wag, wag kayo magtawa.
Isa-isa na lang siya, Beb.
Ilahat mo siyang ano, siya na lang ang maano.
Lakasan mo, Tita.
Shout out Fukiko Family, Binasa po. Binasa Pukikos. Masantot Pukiko Mikot.
Ano sa na ilang ngalan?
Mimot Pukiko Miss.
Ganyan yung pangalan.
Sugat Pukiko Namaga Pukiko.
Uy, Tita Dudang, wag kang tumawa.
Uy, nagtatawa sila na Susan!
Lola, wag kang tumawa. Huwag kang tumawa, Lola.
Uy, huwag kayo.
Nakakahiya sa pamilya nila. Bakit?
Si Mama pinipigilan ang girit, oh.
Ako nga maano mabasa. Ganito dapat kayo magbasa, oh. Puki, shout out po sa Fukiko Family.
Ikat mo na lang, Beb.
Huwag kayong matawa.
Binasa Pukiko. Maantot Pukiko. Mikoto Pukiko. Kinamot Pukiko.
Beb, huwag ka magtawa. Isasend yan doon. Mapapasabog kita.
Misugat Pukiko.
Nagpapa...
Namaga Pukiko. Si Papa tumatawa. Minana Pukiko.
Ulitin niyo yan.
Shout out po sa Fukiko Family.
Ulitin niyo.
Ulitin niyo, ulitin niyo.
Yung walang tawa.
Japanese kasi yan, kaya ganyan.
Ang Nanay Susan, ayos na.
Si Lola Susan ay nag ano po,
Ano, naubos na yung tawa mo.
Ikaw muna, ikaw muna mag-shout out.
nagangirit.
Ay, na lang mga sisingan.
Ha?
Hindi na lang.
Iyo.
Shout out Fukiko Family.
Basta-basta maiintindihan nila yun.
Bina San oh?
Kala ko.
Ano san? San.
Yan.
Ah, ah bin, binata.
Binasa.
Ano ba? Is Bina.
Ayusin mo, ayusin mo na. Ayusin mo na, napapahiya ang pamilya natin.
S baga, oh. Hmm.
Sige daw.
Binasa? Oh, Pukiko. Maan tut Pukiko.
Hmm, next.
Mi Mikoto Pukiko. Ko. Ko. Pinamot Pukiko.
Hmm, next.
Miss Sukat Pukiko. Na Maga Pukiko. Minana Pukiko. Shout out Family Pukiko.
Okay.
Ano?
Next.
Nangga.
Next natin si Lola. Lola, ayusin mo pagbasa. Dapat maintindihan.
Fukiko family, Binasa, Pukiko, Maantot, Pukiko, Maantot, Pukiko, Mi, Mikoto, Pukiko, Kinamot, Pukiko, Misugat, Pukiko, Ma, Maga, Pukiko, Minana, Pukiko, shout out.
Oh, Tita Duda, ikaw naman. Ayusin mo.
Shout out Fukiko family, binasa Fukiko, may antot Fukiko, may kuto ang Fukiko. Kinamot ang Pukiko.
Tita, huwag kang magtawa.
Kasugat ang Fukiko, namaga ang Fukiko, minana ang Fukiko.
Huwag kayo tumawa, Tita. Nakakahiya.
Ang dami dito ikakat. Nagbubuhay.
Uulitin ko, ganito kasi pagbabasa niyo, oh.
<laughs>
Oh, papa na lang pa mga shout out, guys.
Hindi ko may basa yan.
Mabasa nga nila.
Okay.
Sabi.
Sabi na mabuto.
May lugar, alubot ko.
Pabasahin mo, ayusin mo. Mga Japanese yan.
Nagugas mo yun.
Japanese pala.
Vis nasa.
Binas. Ano? Di ko kaya.
Shout out mo muna ang family Fukiko.
Di ko kaya. Shout out sa family Fukiko. Ano ito?
Vinasa.
Binasa. Pu Fukiko. Maantot Fukiko. Ay, hindi na totoo. Masarap pa rin. Sige. Seryoso na ako.
Ayusin mo dito, pautang mo ka dito, oh.
Uy, madami na itong ikakot. Uy, wag isasan dyan doon. Mapapait.
Umarayos ka muna. Seryoso na. Seryoso. Kala ko sumagot na parang pangit mo na binabasa ko na pangit ako. Jesus naman mo.
Naiinom.
Kaya ka rin tapos.
Ayusin mo.
Kapag ko para sa dito.
Sige. Nagkain ka pa kay Dudang, hindi seryoso.
Uh, shout out sa Fukiko family. Uh, Binasa Fukiko, Ma Maantot Fukiko, Mikoto Fukiko, Ka ka ay, ki ki ina Kinamot Fukiko, Misugat, may sugat Fukiko, uh, nat, ma, Namaga Fukiko, Mina, may nana Fukiko.
Kina. Ina.
Shout out sa inyong lahat dyan. Ching Chung Chang. Oh,
Fukiko family.
Tita Duda, Tita Duda, ayusin mo.
seryoso.
Sige.
Seryoso dapat.
Shout out sa Fukiko family, uh, binasa ang Fukiko. Maantot Fukiko, may kuto ang Fukiko, may kinamot ang Niko, Nikoto Fukiko, kinamot Fukiko, may sugat ang Fukiko.
May kuto, di may kuto. May sugat.
May
May sugat.
Oh, be, wag ka magparaptawa dyan.
miso, misugat ang Fukiko.
Makita ka sa video.
Namaga ang Fukiko. May nana
Na.
nama, namaga ang kuti, ang puki.
Walang namaga.
May nana ang Fukiko.
Lola Susan, ayusin mo yung pag-shoutout mo. Ayusin mo yung shoutout mo. O dapat di ka magtawa, ayusin mo. Hindi dami yung tawa mo. Lakasan mo pati yung masyadong malakas parang naririnig mo.
Shout out Fukiko Family. Binasa Fukiko. Maantot Fukiko. Mikoto Fukiko.
Mm.
Kinamot Fukiko.
Mm.
Misugat Fukiko. Namaga Fukiko. Ninana Fukiko. Shout out yung lahat dyan.
Ayan, shout out. Shout out po.
Ayan.
Ayan guys, nakompleto na nila. So, ayun, shout out po sa family Fukiko. It's a prank! <laughs> Si Papa.